Laro na. Oh.
Oh.
Ganda.
Seryoso maglalaro si Ilang, oh.
Ang ganda. Ang ganda dito. Ano?
Ayan, oh, si...
Nem, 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 nem.
Ehem!
Eh, lamig na.
<laughs>
Ano naman ito? Lamig na daw.
Eh, ikaw, Daydaya, naligo na?
Opo. Naligo na ikaw, Bino? Naligo na siya. Maaga pa yan naliligo.
Si Ilang, oh.
Ito kasi po ay tanghali na pong nagising eh. Kaya po siya yan. Sinabon ko na nga po natin para kahit
Ang galing naman ng paliligo ni Ilang.
Sarap po ng ano, pag mainit pa parang nakababad-babad sa tubig oh. Ah?
Talo ni Ilang ang ama. Ang ina.
Nga di pa naligo. Ang ama di pa naligo.
Ayos yung iyong swimming pool.
Mababaw?
Dagdagan mo ng tubig, dagdagan mo.
Kahit po siya, ay natingnan po ninyo. Ginagawa niya po talaga yung sinasadya niya magiga na ganyan, no. Pero ano naman po yan, safe naman po yan.
Gusto niyang humiga.
Nandyan, no. Kasi may nakaano naman po siya. Gusto niya po yung ginaganito rin po kasi yung tubig. Eh, oh. <laughs> Bumaba na po siya.
Nagbaba na siya. Ayaw niyang maupo.
Gusto niya yung mas nakahiga. Upo lang ikaw na. Yeah. Yan.
Dagdagan mo doon ng ano.
Tama na. Kayo naman. Dagdag, dagdag pa. Ano? <laughs> Hawakan ko lang po siya dito kasi naano siya eh. Ikaw naman, ama, gusto mo maraming tubig. Layo-layo ng igiban. Diba? Anak, ano? Oh, malamig po itong tubig. <laughs> Kasi ano po yung galing po sa bukal. Ang galing po talaga sa bukal na tubig ay napakalamig po. Sobra. Kaya sa gripo, mayroon naman po tubig dito sa gripo. Kaso po yung nalabas po sa doon ay mainit. Kaya po nagtiyaga po kami magkuha doon si Kama sa bukal. Kasi malamig to eh. Malamig. Ano, bebe? Pero inaluan naman po namin ito ng ano, yung galing sa gripo tsaka yung galing sa bukal. Kasi baka sobrang lamig naman po sa gripo. Ella na.
Ang mga minsan, magsiswimming tayo, ano?
Ganda naman ang babat ng Ella. Papayo pa ano natin, papalitan natin yung sumingaw mong swimming pool, ano? Ano? Nagsingaw na eh. Hindi na pwede lagyan ng tubig. Opo, ano? Di siya natingin po dyan sa camera. Gawa po nang dito po siya nakapokus sa tubig, oh.
<laughs> Seryoso sa tubig.
Tingnan niyo po. <laughs> Doon siya napunta.
<laughs> Gusto maglaro.
Ah!
Ano?
Ah! Diba? Ganda dito, oh.
Oh, si Daydayan, oh.
Oo.
Nakaligo na, oh. Ganda ng pagkakaano niya sa buhok, oh.
Oo. Ponytail.
Oh. Mamaya ikaw din.
Ponytail din to pag natuyo.
Oo, ano ng ina, ano?
Ano? Tama na?
Tama na, babay na ikaw, baby.
Hmm?
Bye na ikaw.
Ano na ikaw? Oh, tingin, oh.
Bye-bye.
Babay na.
Bye-bye. Ayaw niya pong tumingin.
Babay na daw po.